Salmo twenty-three Tagalog version, Ang awit ng pastol. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. At sang-ayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasin doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ikaw ay kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan at pati na ang saro ko ay iyong pinapaapaw. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan sa sa akit tataglayin habang ako'y nabubuhay, doon ako sa templo mo lalagi at mananahan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.